Hello guys! Ito guys, so katas ito ng ano, katas ng aking pagtitinda. Kailangan magsipag. Itong speaker na to nung isang taon ko yung nabili. Kasi, tapos ito, ang aking sounds, inayos ko na oh. Pati ito. Mga katas lahat yan ng aking pagtitinda at pagsisikap. O, di ba, nabibili ko yung aking gusto. Ito yung aking drone. Katas din yan ng pagtindahan. Drone. Ito, yung aking kantahan. Yung aking speaker. Ito na lang natira ng speaker ko, yung isa nandun sa taas. Tsaka ito. Dalawang malaki nandito. Ba, pareho ko yan, ano, nung nakaraan pa yan, kaya medyo may kalawang na. Tapos ito, ano iyan? Ano ito? Ano ito? Ha? Katas yan ng aking pagsisipag. Sipag, sipag pa more. Di ba nakakabili ako ng pang seld ng plastic para sa asukal. Oh, di ba? Ang cute-cute niya, oh. Ang cute-cute niya, oh. <laughs> Kahit medyo murahin lang, at least nakabili, di ba? Oh, di ba? Yan ang katas ng aking kasipagan. Medyo puno-puno pa. Di ba? Medyo puno-puno pa yung aking kabuhayan. Oh, ayun eh. Di ba? Yung iba wala nang laman. Ito. Medyo madami-dami pa. Diba? Wala nang laman yung iba. Tsaka ito pa guys, excited. Aha. <laughs> Yung aking magandang higaan kapag ako'y napapahiga dito. Oh, ayan, alam na. Alam na ang aking magandang higa-higaan. Oh, may hotdog pa ako dito. Ah. Diba? Dito ako namamahinga kapag tanghali. Diba? Ang ganda. You know, katas din yan ng aking tindahan. 6-seater na mesa. Eto pa ang bongga. Ay, washing machine with dryer. Oh, meron pa mga paninda dito. Tsaka tingnan niyo yung sa ibabaw. Nagpagawa ako dyan ng lagayan ng mga iyan. Andyan na yung iba. Yung iba.
Oh, di ba? Di na masyadong makalat. Andyan pa oh, mga karton na puno. Ay, <laughs> nakasama yung bowl. Napuno, napuno na. Mga juice, mga soft drinks. Di ba? Malamig dito, sarap matulog. Ayan pa iba oh. Medyo puno-puno pa oh. Ang aking mga kaguluhan. Di ba? Madami pa akong mantika. Di ba? Ayan oh. Ano na. Suka ang wala. Toyo, marami pa. O, di ba? Meron pa uli akong lagayan ng <laughs> ito pala, daan pala yan. Storage box. Lagayan ko ng mantika bago kong bili din. Tatlo siya. O, di ba? Tatlong container na uli ako. Thank you guys sa mga nanonood. Maraming salamat. O, di ba? May mga ganyan-ganyan pang natira. Mga paninda ko din yan kung gustong bumili. Ayan pa oh. Diba? Ay, salamat. Thank you God sa makalat kong tindahan, sa makalat kong bodega. Thank you, thank you very much sa mga nanonood. Katas ng pagsisipag ko dito sa pagtitinda.